Tricks na minana pa namin. No? Ngayon ko lang yata ito papagawa sa'yo. So, lalagay ko itong piso dito. Ito, totoo to ah. Baka sabihin mo,
Walang halong kalokohan.
Ba't mo niloloko?
ano to?
Magic yan.
Totoo nga to. Ano ako, joker ako pero pagdating sa dito, seryoso to.
Oo. Kaya niya natutunan na ano.
Huwag ka mawawala sa focus mo kasi baka sabihin mo niloloko ko.
<laughs> Nakakamera pa ako, di ba?
Oo. Pero syempre, magic to eh.
Siyempre, vlog to eh.
Right?
Magic to eh.
So ito, piso. Piso.
Okay, pasok mo na konti para makita. Para makita.
Oh, piso.
Yan.
Yan. Lalagay ko dito.
Hmm.
Lalagay ko dyan. Tapos tatakpan ko nito.
Hmm.
Ano bang kaya kong kunin yung piso?
Kahit nakatakip yan.
Na hindi ko iaangat tong basahan, makukuha ko tong piso sa loob.
Ah.
Alam mo ba yan?
Hindi, madali lang. Iganon mo yung basahan para malaglag.
Hindi.
Hindi nga niya hawakan yung basahan.
Hindi ko hawakan yung basahan.
Ay, hindi, sige. Hindi mo hawakan. Hindi, hindi, hindi.
Oo.
Oh.
Okay, deal?
Okay, ma.
Game, oh.
Ikaw, kaya, baka ikaw kaya mo?
Testing mo muna, baka may alam ka.
Hindi ko kaya.
Hindi mo kaya. Oh. Ako. Ito, wala ka na to ha. Mag-concentrate ka, baka sabihin mo, niloloko lang kita. Lalagay ko dito. Ha?
Titignan mo, baka sabihin mo inalis eh.
Yan ah.
Hmm.
May mga konting ano lang kasi seremonyas lang.
Ginagawa mo?
Yan na, oh. Yan na.
Walang magic yan.
Oh, hindi ko inalis yan ah. Oh.
<laughs> Ganun mo, yung kamay mo.
Ah.
<laughs> Ah, sige.
Wala. Okay ha. So yan ha. Nandiyan yung piso ha.
Oh.
Okay, alisin ko na yung kamay ko.
Ah.
Kukunin ko yung piso na hindi ko iangat tong basahan.
Sige.
Okay. Oh, pahiya ako dito ah.
<laughs>
Okay, sige. Kinuha ko yung piso, kukunin ko yung piso na hindi ko inangat yung basahan. Tignan natin. Angatin mo.
Okay na. <laughs> O, di ba? Di ba?
Nakuha ko.
Ano? Di ba perfect?
Nakuha ko.
Nakuha ba? Hindi.
Oh, talaga ko. Ako nagkakat eh.
O, siyempre.
Oh!
<laughs> O, ginawa ko. Usapan, di ba, kukuha niya yung piso na hindi ko inangat yung basahan.
Kaya wala ko naman sa ilalim.
So ayun po, no, mga katoto, no? So nandito na naman tayo sa panibago nating vlog ngayon, week na to. So may mga pag-uusapan na naman tayo, medyo mga kabulan, medyo anong oras na, alas 5 na mga katoto. So uwian na namin dito sa aming trabaho. Ayan, mga nag-uwian na sila. Kung nakikita niyo. So yun nga. So bago ako umuwi, so gusto ko muna mag-vlog tungkol ngayon. So ano ba pag-uusapan natin ngayon, no? No? So mga katoto, pag-usapan natin kung paano ba? So paano ba? Paano nga ba nananalo ang mga traditional politician? Bakit sila o paano, ano ang mga technique nila? Paano sila nananalo? So, start tayo mga katoto. So, let's go! So, yun nga. So, number one, kailangan marunong kang sumayaw.
Number 16 sa balota.
Hindi ko alam kung anong relasyon ng sayaw, bakit tayong mga Pilipino ay nadadala dyan sa mga sayaw-sayaw na yan. No? So, hindi ko alam kung ano, kung paano, bakit nga ba mga katoto. So, pangalawa, marunong ka dapat kumanta.
Kahit na matiis ng matinding dusa.
So, sa magkanta, hindi ko alam rin kung anong kinalaman ng mga pagkanta na yan at bakit kailangan marunong kumanta ang isang kandidato para siya manalo, no, sa mga katoto. Sumunod, mga katoto, kailangan marunong silang mangako. Mangako na hindi ko alam kung tutupad nila o bukal sa kanilang puso. Pero kung sino pa yung mahusay magsalita, yun pa yung hindi marunong tumupad sa pangako.
At sinasabi ko sa inyo, itaga ninyo ito sa bato. Ang kinabukasan na yan ay
So last mga katoto, no? Ang huli natin ay kailangan meron kayong TV ads. At sa TV ads, papakita nyo ang masa, ang mga bata, ang mga mahihirap, ang mga normal na tao na dapat na kaalyado nyo sila.
Kaming pansin, huwag sana dedmahin. Kaming mahirap ay bida sa kanya.
So yun nga, no, mga katoto, no? Yan yung mga karakter kung paano sila manalo. So, minsan, ano na, lumang tugtugin na kung paano sila nanalo. Pero paulit-ulit yun mga katoto, walang sablay yun. So kung sino yung mas magaling mangako, sino yung mas magaling sumayaw, mas magaling kumanta, at sino ang mas magaling sa TV commercial, yun ang mga nananalo. So maging mautak sana tayo sa darating na eleksyon kung paano tayo boboto, no? So yung mga ganong karakteristik, mga pang PGD lang yun, no?
After nila manalo, mga katoto, so parang PGT lang din yan, ang huling talent nila, bigla na lang silang maglalaho. Yung tipong hindi mo na sila makita, kahit na dumadaing ka na, hindi mo na alam kung saan mo sila hagilapin. No? So mga katoto, mga ano na yan eh, lumang tugtugin na yan. Patuloy pa rin nauuto ang mga taong bayan, no? So, yun, hanggang dito na lang muna mga katoto ang vlog natin for today, no? So, hanggang sa susunod nating vlog. So, Trip TV t-shirt available na. Sa Trip TV merch available na. Check nyo yung ating shop sa Lazada. So, yun nga, no, mga katoto. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog for today. So, sana nag-enjoy kayo sa ating napag-usapan. Ito na naman, medyo nakakatawa, pero sana buksan natin ang ating mga mata, buksan natin mga isipan. Ang lahat ng ating pinag-uusapan ay makabuluhan. No? Dinadaan lang natin sa komedya, pero ito ay totoo. So, hanggang sa susunod mga katoto. So, please like, share, and subscribe sa channel natin sa mga hindi pa natin kapanalig dito sa ating channel. No? At sa mga dati naman natin mga kasama dito sa Trip TV. So maraming maraming salamat sa inyo mga katoto. Huwag sana kayong magsasawa at sana lalo pa tayong dumami dito. At marami pa tayong pag-uusapan mga katoto. So hanggang dito na lang. Sign off muna sa Trip TV.